Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines.
Ang dalawang palaka. May dalawang palaka ang naninirahan sa isla ng Hondo, isang lalawigan ng Hapon. Ang una'y nakatira sa maruming kanal sa labas ng siyudad ng Osaka. Ang ikalawa naman sa malinis na sapa na malapit sa Kyoto. Hindi magkakilala ang dalawa dahil sila'y napagigitnaan ng isang matayog na bundok.
Isang araw, naisipan ng dalawang palaka na akyatin at tawirin ang bundok para makita ang nasa magkabila nitong siyudad. Ang palaka mula sa Osaka ay nais na makita ang siyudad ng Kyoto, ngunit ang nasa Kyoto naman ay nais na makita ang nasa Osaka.
Sa sumunod na umaga'y nagsimula nang akyatin ng dalawang palaka ang bundok. Matarik at mahirap ang daan at gumugol sila ng mahaba ring panahon. Sabay na narating ng dalawang palaka ang tuktok ng bundok at nagtagpo sila sa iisang lugar.
Sila nakaupo sa matataas na damuhan. Matagal ring nagtinginan ang dalawang palaka. Sa wakas, nagtanong ang galing sa Osaka, "Saan ka patungo, kaibigan?" Sumagot ang galing sa Kyoto.
Patutungo ako ng Osaka. Ganoon ba? Sagot ng taga-Osaka. Hayaan mo sabihin ko kung anong uri ng syudad ang Osaka. Ako'y mismong taga roon. Isa itong mahirap at maruming lugar. Maitim at mabaho. Ako naman patungong Kyoto.
Ang tubig ay... Ganoon ba? Tugon ng taga-Kyoto. Tunay ngang walang maruming kanal sa Kyoto at ang tubig ay malinis.
Subalit, lagi itong kumikinang sa tuwing tatamaan ng araw, kaya naman masakit sa mata. Ako'y galing doon, matagal na. Muling nagkatinginan ang dalawang palaka.
Ay, buntong hininga ng taga-Osaka. Sa hirap ng pag-akyat dito sa tuktok, ayoko nang bumaba para lang makita ang isang di kainaman na lugar. Kung ako'y mataas man lamang, maaari akong tumingin pababa at makita ang syudad ng Kyoto.
Maaari tayong umisip ng paraan na makita ang siyudad na patutungo nang hindi na kailangang bumaba pa tayo. Suhestyon naman ng taga-Kyoto. Maitim na pumikit ang taga-Kyoto at nang magdilat ay masayang nagwika, "Alam ko na ang ating gagawin."
Kung matutulungan mo akong makatayo gamit ang aking paa sa likuran, tutulungan din kitang makatayo gamit ang paa mo sa likuran. Sa gayon, higit tayong magiging mataas kaysa mga damo at makikita natin ang ibaba ng siyudad na nais nating makita.
Ganoon nga ang ginawa ng dalawang palaka. Humarap ang palaka galing Osaka sa siyudad ng Kyoto at ang taga-Kyoto naman ay sa siyudad ng Osaka humarap. Magkakapit silang mahigpit gamit ang maiksing unahang paa nila. Matagal ding tumayong harapan ang dalawa.
Subalit, nakalimutan ng dalawang palaka na ang kanilang dalawang malalaking mata ay nasa taas ng kanilang ulo. Habang nakaupo, ang bawat isa'y nakaharap sila sa siyudad ng kanilang pinanggalingan.
Ah, paanas na wika ng taga-Osaka. Hindi rin pala naiiba ang Kyoto sa akin pag bumaba pa ako. At mabilis din silang nagbitaw sa isa't isa at gumulong din sa damuhan.
Bilang mga Hapones, magalang silang yumukod sa isa't isa at lumisan pabalik sa kung saan sila nanggaling. Hanggang sa wakas ng kanilang buhay, ang dalawang palaka ay naniwalang ang siyudad ng Osaka at Kyoto ay magkahalintulad lamang. Ang naging malinaw lang sa dalawang palaka ang naging resulta ng kanilang ginawa, marahil kapwa sila nagtagumpay sa nais nilang mangyari, na makita ang kaibahan ng kani-kanilang pinanggalingan.
No, then saying yes, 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 'cause you're messing with your head.